Hello, hello, hello mga mare. Ayan, ayan, nandito tayo sa bukid. Ayan, ang dahil sa sobrang init, tuyo na yung mga pananim at napakalaki ng mga bitak ng mga lupain dito, guys. Tingnan nyo na naman, diba, kahit yung maisan nga, oh, sunog na sunog na nga sa sobrang init. Hindi na kasi umuulan dito. Ayan, lupain namin yan, palayan. Pero hindi lahat. So, sa dulo, yung mga hanggat makita nyo lang ay sa amin. Ayan guys, nakaraan nga nag-harvest kami dito ng mais. Ayan o, diba? Tuyong-tuyo na yung mga mais dyan kasi nga sa sobrang init. Andito pala kami guys sa may paanan ng bundok para kumuha kami ng mga panggatong. Dito kasi sa probinsya ay libre lang yung panggatong basta masipag ka lamang. O ayan, manood muna kayo. Ayan yung view namin dito. Ayan, dyan, dyan pala at doon yung bahay namin sa kabila. Ayan, diba? Ganito lang yung buhay probinsya. Napaka tahimik lang. Ay, by the way pala, nakamute yung music, ay, yung background ng video natin kasi nga merong nagpapatugtog. Alam niyo naman dito sa probinsya namin, libangan ng mga tao dito yung may mga sound o nagpapatugtog tuwing hapon kasi nga nagre-relax na yung iba dyan at nakikinig ng mga music. O yan, di ba? Kita nyo naman yung mga mais na yan. Napakasayang ng mga mais niyan kasi nga yung tubo nila ay maliit lamang, hindi yan mataas. Yung bunga nila ay mga maliliit lamang kasi nga naman sa sobrang init. Yan, di ba? Kaya medyo talo yung mga nagmamais ngayon kasi nga yung mga bunga ng mais ay hindi gaano kalalaki. Ayan, o, di ba? Yan, nagkuha sila ng panggatong, yung ng pagkatapos yung ng niyog, nung binibiyak, tapos kinukuha yung pangkopra, yung kinukupra yung niyog. Ayan, yung ginawa naming panggatong. O, ayan. Ayan, simula dun sa bahay namin. O, ayan. Kawawa or sayang yung mga uh, pananim na palay na yan. Baka masunog na lang kasi nga sa sobrang init dito at hindi pa nga umuulan. Ayan, di ba? Yan yung buhay namin dito sa probinsya. Yan pala yan at yung mga mais. Pero mostly dito ay naka, na-harvest na nga yung mais. Pero meron na pang natira doon sa kabila. At tuwing third cropping yaman, di ba? Hindi na sila nagtatanim kasi nga walang ulan katulad niya, no? Ang lalaki ng bitak ng mga lupa kasi nga matagal na na walang ulan dito. At saka napakalayo din ng dam kung saan makakuha ka ng uh, tubig. Kaya guys, enjoy na lang. Ayan, dito, yan, doon kami kukuha. Doon sa may paanan ng bundok. Malapit lang naman. Kukuha kami ng panggatong para hindi na kami bibili ng gas kasi nga napakamahal ngayon. Diba? Enjoy watching, guys.